Galing po ako ng Paho. Ito po, yung asawa ko po ang pinapaluto ko kasi pagod po ako.
Magluluto ako ngayon. Champ.
Char, pagod. Ano, lutong tsamba po.
Lutong tsamba. Ano to?
Mm.
Ano to?
Ah, yung ukoy.
Bumili ka ng ukoy.
Yung ukoy, tapos nilagyan ng itlog, tapos hinaluan niya ng ano, ng Mickey. Ano kaya resulta niyan, guys? Ito yung kanin namin, natutong. Dahil ang gamit namin ay kalan. Dahil walang pambiling M-gas. Mahal kasi.
Meron ka pang binili ah. Ano nga? Meron ito.
Yan, yan yung binili ko.
Ano?
At
Ay, binili mo eh.
ang binili ko po kanina ay tahong. Yan po, tahong.
Sino ba po yung paborito niya, Jo?
Tsaka,
Sino ba yung ano yan?
mm, paborito kasi ng mga anak ko, ang tahong na ayaw ni Joel.
Sila Lia ba?
Tahong, okra. Yan. Haluan ng ano guys. Ng ano ba yung tawag niya eh? Gulay. Ang aking paa ay inano ko dito kasi masakit. Ay, sinalo-halo ng aking asawa. Ano kaya resulta nito mamaya?
Galing mo.
Hmm. Patayin mo na lang kayo ng kalan. Ay, ano, electric fan.
Init.
Yan. Ang ukoy na may halong Mickey. Ang Mickey ay galing kay Ate Nancy.
Kilala ba nila yun? Hindi mo nila kilala yun.
Hindi nila kilala yung mga ano, ano.
Oo ba, babanggitin ito. Banggitin yun. Anong ukoy?
Yan, ukoy.
Hipon to maliit.
O, tawag nga yan ukoy, pero maliliit na isda yan.
Ano? Alam ba nila yan?
Hipon, ukoy, oh.
Hmm.
Hipon na maliliit.
Ano ito nilagyan? Lagyan ng ano?
Ang aking kusinero, ang aking asawa.
Nilagyan ng itlog pati harina.
Ang asawa kong, ang sabi niya, buhi daw siya. <laughs> Yan.
Channel niya. Please lang eh.
Please subscribe,
I-click.
comment, like, and share. Share.
Sa Bisaya yan nasa Share.
<laughs> Share.
Bisaya yan.
<laughs>
Sa taga Zamboanga yan, Bisaya, Bisaya lang.
Ah, Bisayang dako. Aya, hayaan mo na.
Nandito na siya sa Quezon City na
Dito na ako, nagtagalog-tagalog na ako kay ano, nasa Manila na ako, pero Bisaya pa rin ako. Yan, Bisayang dako.
Ito lang.
Yan.
Anong luto rito sa buwan? Tahong.
Tahong na may gulay, kasi masarap pag may gulay. Pa talaga, wala kasi Ate Bing, kaya hindi ako napag ano.
Eh, grabe yung buhok mo. Ha?
Hindi pa nariban.
Kulot na. Wala namang kuto yan. Meron.
<laughs> Bakit?
Siyempre, wala.
Wala, wala. Wala naman pala eh. <laughs>
Ang laki ng ulo ko.
Okay, tama. Makatira ulo niya.
May kaspa.
Okay. Anong kaspa? Bisaya yung kaspa. Sa Tagalog, ano yun?
Balakubak.
Sa English,
Uh, I don't know.
dandruff.
Cause, ah, oo nga pala. <laughs> Dandruff pala yun.
Sus.
Nakalimutan lang.
Kalimutan lang.
Ano, buo-buo ako. Kaya ito ano, hindi, mainit lang to.
Timpla, timpla ka kape. Yeah. Guys, subs subscribe nyo na yung channel ng misis para kasi uh, anim na yung anak namin. Pito nga eh, kaya lang nawala yung isa. Pito na. Kaya, yun guys, so bahay namin. Oh. Ayan, late. Late. Kung saan yung tulugan, doon yung kainan. Yan, ang bahay namin. Lababo, pinto, lamesa, salangan, lababo, C R agad.
Ano, may, ano, ma, ano, ano tayo, ay manalo tayo luto.
<clears throat> Ang C R namin ito. Up. Bawal ano ah, bawal pintas ah. Yan, maliit lang. Yan. Ayan, bahay namin. Tapos may maliit na hagdanan. Yan lang. Bahay namin maliit yan. Itong bahay namin, mga dalawang di pa lang laki. Dalawang di pa. Ay, hindi, siguro.
Sa probinsya, ano lang to, kubo-kubo.
Isa't kalahati yata. Isa't kalahating di pa lang yata. Ganyan lang kalaki. Ganyan ang bahay namin, isa't kalahating di pa. Ang nakatira, walo. Walong katao. Diba?
Walo may apo. Pero, ano lang, pa ano-ano lang sila dito.
Yeah. Kaya subscribe na po kayo sa kanya.
Sino, pakita mo yung pa ako. Pakita mo yung, ano, yung ice cream mo.
Hmm.
Ah, ano yan, one year bago malinisan.
Ah, bago malinisan. Di ba may alipunga ka?
Hmm?
Wala bang alipunga?
One year yan bago malinisan kasi sakit na pa ako kaya.
Pangit naman ang paa mo. Hmm? Hmm?
Dahil ang kulay ay peach. Ayan siya.
Anong page?
Inaano, peach.
Yeah. Ganda. Ganda ng paa mo.
Peach.
Ayun, maliwanag.
Gutom na ako. Pero kumain naman ang lugaw kanina.
Saan kumain?
No, kasama ko si Aliyah at saka si Aliyah.
Hmm?
Kami tatlo.
Yun guys. Nagutom na rin ako. Hindi ko lang, hindi ko lang alam kung anong lasa nito kasi nilagyan ko ng Mickey.
Kailan kaya tayo makalipat ng
Lutong cham lang to. Kasi may Mickey tira. Eh, sayang naman. Malay, di ba, kahit ano naman luto, pinag-aralan naman yun.
Kami nagsama kami guys, di marunong magluto ng ano yun guys. Ng ano?
Alam na yan ng mga katrabaho ko, di ako marunong.
Alam mo, alam mo magsaing, di ka marunong, di ba?
Pero marunong naman na ako, pero ano lang.
Ako pa nagsaing.
Minsan lang, hindi na ano.
Ang alam mong luto, yung pritong itlog lang, no? Yan. Legit yan guys, totoo yan.
Sabi,
Ayan. As,
sabi ko, ilang hindi ako nakapagluto ng spaghetti.
ikaw marunong magluto spaghetti?
<laughs> Hindi. Kasi, nagluto ng fritada. Naka-YouTube pa. Mm. Kasi ikaw nga tagaluto eh.
May, may niluto ka ba ng apritada?
Oo, ubos nga. Ubos ninyo nga eh.
Apritada ba yun?
Fritada yan.
Hindi ba ano yun? Hindi ba minudo yun?
Sabi ni ate ano sa
Kulo na pala yung ating sinaing. Ayan. Hindi ko alam kung umuwi na sila. Po yung anak namin yan. Yung bunso. Ito yung pangalawa sa bunso.
Hello.
Hello?
Hello, hello.
An hello?
Eh, ito yung pangatlo sa bunso. Ate. Okay.
Hello?
Hello. Ayan. Ayan po yung...
Elijah!
Ay, ikaw, Elijah daw.
Elijah daw.
Elijah yung bunso.
Elijah. Pogi, pogi Elijah.
Pogi, pogi. Ay.
Eh.
<laughs>
Ano ungis mo na?
Ayan po yung bunso namin.
Elijah.
Ay.
No, no, no.
Ay.
Ma, sabi ni Tita Cheche ko, ay, ni ama, mama ni Carl, kung madami daw yung tao kasi doon daw siya kaka, dito daw siya kakain.
Hindi ba nag...
Sabi ko kalahati lang.
Tayo, di ba kumain na sila doon?
Sabi ko kalahati lang.
Uy. Kalahati. Kalahati lang.
Kay God.
Yan po, yan ang aking mga anak.
Kunin mo ate yung gaasok niya.
Kulang pa. Yung tatlo, wala pa rito. Yung panganay, patay yung
Kunin na. Walang ano nga yan eh. Walang gatas yan eh. Talaga.
Kain ako kanin.
mahubak na.
Kala ko ba kumain kayo doon?
Ang
Sabi uuwi na. Mm. Dapat kasi nag-antay ka muna doon ha. Kumain ka na muna doon. Sabi niya kasi, sabi niya uuwi na daw. Elijah, ang dungis mo. Ang matanda oh.
Hello.
Hi.
Hi.
Hi. Hi, baby.
Hi.
Hi.
Hi. Ajo, wawa naman.
Hello. Hi.
Ajo.
Hello.
Pogi yung baby namin ah.
Ayan po yung anak namin ni Joanne.
Anin mo nga yun? Yun oh. Pamunas, pamunas.
Yan po yung mga... Ito yung anak namin ng pandemic.
Pandemic ang kulit. Oh, pamunas. Ayan.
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 Kumain kami lugawan.
Mm. Oh, yummy.
Tagal ng ano guys. Gutom na kami.
Eh.
Kanina?
Wala pa.
Tagal na yun. Oh, nawag. Gutom na ikaw na. Lapit mo, lapit.